Kamusta kayo, beautiful people of the world? Ayan, welcome na naman sa isang video, guys. Ito ang inyong ambisyosang teacher, Teacher Evz, and welcome to Eva's Garden. Yes naman, guys. Dahil Sabado ngayon at weekend, katatapos lang ng three-day inset natin at itutuloy yan sa Monday, Tuesday. Kaya naman may time tayo para sa ating garden. Yes naman, guys. So yan, nakita nyo, nag-almusal na nga tayo at kinuha na natin yung mga itatanim natin at syempre, nagsusuot na rin tayo ng guantes kasi last time guys na nag-garden ako, pasensya na po. Madaming tumubong bootleg na naman sa ating kamay. So kahapon guys, ay hindi pala kahapon, nung isang araw nakabili kasi ako ng seedlings ng talong tsaka ng sili. Kaya naman itatanim ko siya ngayon. So maganda mag-garden ngayon guys kasi dito sa amin ngayon parang nasa Baguio. Baguio City sa sobrang lamig. Yes naman, beautiful people. Ganun po kalamig dito sa amin. Walang araw ngayon. Malamig-lamig kaya nagsuot tayo pa rin ng kagigising kasi natin guys, dyan guys, katatapos natin magmaalmusal. Kaya kung ano-ano sinasabi natin, nabubulol tayo. At agad-agad na punta tayo sa garden. So ayan, sabi ko nga diba, isa sa mga paborito ko talagang gawin kapag walang pasok ay maliban sa panonood at walang ginagawa.
Kuha na tayo guys dito sa ito Ito nga po pala ay mga ayan.
<laughs> Yes, paborito naman talaga natin guys yung nakatambay lang tayo. Ayan. Ang isa sa paborito kong gawin ay eto po guys, yung pagga-garden talaga.
Talong.
Yes, nakakawala sa akin ng stress and of course, hindi ko naiisip ang mga darating na mga paperworks, ang pag-check, ang pagre-record at ang paggawa ng grade at syempre panghuhula. Chares! Char lang! So yan nga, nakita niyo, nagpala-pala na ang mesyo dyan. So ang tinatanim natin ngayon guys, dito sa mga Wilkins na to na nung nakaraang-raang mga linggo, ay kinuha natin from school at ngayon ay may time tayo. Kasi mga nakaraang mga araw guys, di ba? Sobrang lamig dito sa amin kasi walang tigil ang ulan, malakas na hangin, and then di nagpapakita ang haring araw. Actually, nung isang araw lang, nung Biyernes at saka nung Huwebes lang talaga lumabas yung haring araw. So ngayon, medyo makulimlim kaninang umaga. Ayan, nakikita nyo guys. Pero hindi naman po umuulan at malamig-lamig. Ito yung favorite kong weather guys. Malamig-lamig. Ay, gustong-gusto ng balat ko to. Wala tayong allergies pag ganito. So yun nga, kinuha ko na ang gabyon at naggagabyon na ako dyan ng lupa. At gagamitin ko yung mga lupa na yan guys, na ilalagay doon sa ating mga Wilkins plastic. Ayan, Wilkins baka naman. <laughs> Ang ingay ng mga manok namin sa background. So nilagyan ko na rin guys ng mga ano, mga dahon na nasa baba ng garden ko. Kasi 'di ba yung mga dahon, biodegradable naman yan, mabubulok. At saka pataba na rin siya sa lupa, kaya nilagay ko na. So ito nga po pala guys, yung mga nabili kong mga talong. Ayan, ang Um, mura lang po ang bili ko dito guys, twenty. Sumunod nga yung tinanim ko guys, after ng mga talong ay yung sili na yan. Yes. Bakit ba ako bumili ng sili guys? Kasi nga mahilig po kami magsili. Lalong-lalo na ako at saka yung mga kapatid ko, mga lalaki. Nag-aagawan talaga kaming sili. Actually, yung panganay namin kuya, kapag bumibili talaga ako ng sili at pag nakikita niya, inuuwi niya. Mm-hmm. Opo, ganon. Inuuwi niya yung sili namin. Kaya naman, pag naghahanap ako, wala na. Ganon katindi guys ang pagmamahal namin sa sili. <laughs> Talaga namang masili kami, kaya yan, dinamihan ko na ang seedlings. Ay nako, ewan ko na lang kung hindi sila masatisfy niyan. At sana'y mamunga lahat guys ng mga tanim ko to. So maya-maya nga guys, yan, chinek ko na yung mga patola namin. Ay, dami ng bunga. Kay sarap naman. Tignan naman talaga. Pero guys, ay nalungkot ako kasi namatay yung isang kamatis ko dyan. Yes, ganoon naman talaga guys pag nagtatanim ka, diba? So ngayon, pinalitan ko na yung ibang tanim, yung pwesto niya. Tinamnan ko siya ng talong guys. So, ito nga po pala ang aking update for today. Thank you nga po pala sa lahat ng mga nagpa-follow sa akin, sa lahat ng mga nanonood guys. God bless!